Good morning mga friendship. Ayan, kagigising ko lang. Salap, salap, sarap ng tulog ko. <laughs> Good morning mga friendship. Ayan, kagigising ko lang. Salap, salap, sarap ng tulog ko. <laughs> Ayan, no. At namasyal ako dito sa likod ng hotel na tinuluyan namin sa Banawe, yung Banawe Hotel. Ayan, ito yan. At dyan ay makikita natin na sila ay may swimming pool para sa mga gustong mag-swimming, natural.
Swimming pool. Ito pag mayayaman.
At yun yung iba kong mga kasamahan. Medyo nagkukwentuhan sila. Katatapos lang naming mag-almusal ng oras na to. Ano, maluwag-luwag din yung kanilang swimming pool. At masarap, masarap dito mga friendship. Kaya kung magagawi kayo sa Banawe, Ifugao, ay highly recommended ko na kayo ay, kung wala kayong matutuluyan, ito, yung Banawe Hotel. Napakaganda naman ng mga kwarto nila. Yan. Diyan, medyo lakad-lakad ako. Tiningnan ko yung paligid. May mga halaman. Masariwang hangin. Ayan, may mga pwedeng uh, magbanding-banding dyan. At yan, tiningnan ko yung mga tanim dyan. Ang dami niya lang bunga. Ayan. Di ko lang alam kung pwedeng pumitas. Baka pagpitas ko dyan, bigla na lang may bumaril. <laughs> Hindi nga siguro. <laughs> Ayan. Mm-hmm. Ngayon, may nililinis yung swimming pool. Sipag ni Manong. Kala siguro maliligo kami. Wala akong dalang pangligo eh. Ayan, Banawe Hotel. Ganda ng tanawin dyan. God bless!